Milabay ako.
Ay, gwapong-gwapo.
Good, good, good afternoon mga kabarangay. Kasama natin yung mga magigiting na barangay tanod sa ating barangay dito sa Tarisi. Yan, magigiting kasi sila yung dating nakipaglaban sa Himagsikan. Yan.
Kawari siya.
So katatapos po yung hapag, yung halina't magtanim ng mga gulay at prutas sa barangay. Ito po yung garden nila. Ay, tingnan ko. Ay, papakita natin yung ginawa nyo yan. Yan. So maraming plot yan. So siguro yung tanod natin, individual ang gagawin. May magtatanim ng uh, pizza. Anong gusto niyo itanim, sir? Ah, para okra.
Okra.
Kayo, sir, anong gusto niyo itanim?
Kamote.
Kamote. <laughs> Ikaw, sir, anong gusto niyo itanim?
Talong.
Talong. Ikaw, ito, ito yung hippie nila. Oh.
Sili.
Sili. Sili ano yon?
Oy, kamatis.
Silipin? <laughs> Hindi, anong sili yun? Maraming klase sili.
Yung siling labuyo, oh, yung green.
Ay, yung green. Green, oh, green, oh.
Palya.
Pal, ang pal, ano yung, ah, yan, palya. So, ibig sabihin, may mga seedlings na tayo.
Palaya.
Yan, tulad nito. Ito yung deputy nila.
May ba-
Anong gusto mong itanim?
flowers.
O, taga...
<laughs>
<laughs> Ayan, si, ito yung tinatawag nating number one.
Ah.
Number one pan, avid pan ng barangay. Ah, anong tatanim mo, sir?
Yung talon.
Talon, may talon na eh.
Ito po sa akin, oh,
Ay, yung
Oo.
okra.
Uh, ito po yung mga seedlings po natin.
pechay. Pechay sa akin.
May seedlings na po tayo.
Yan. So ito yung layunin ng barangay. So bawat barangay po ito. So ito po ay proyekto, uh, especially po sa national na i-provide po natin yung uh, pangailangan ng barangay.
May kangkong.
So ibig sabihin, nagtanim kami, uh, kung gustong may humingi, okay lang to. Hindi natin pagbibili. Ano po? Ayan. So yun po ay magandang gawain po natin sa barangay.
Tayong talong. Meron po tayong kangkong, may okra.
So maluwag po yung ginawa niyong plot ngayon, sir. So start po natin. So, so katatapos nilang binungkal, then actually may tanim na tayo mga talong. Yan nandun sa bahay ni Kap, ano, may mga talong na doon.
Oo.
Oh, so yun po. So thank you po mga kaibigan. At uh, tatapos ng merienda, ang ganda ng merienda nyo. So talagang health conscious po sila. Yan, yung juice po ang ininom nila.
Dili malami puro man ay.
Ayaw nila soft drinks ata ngayon.
Itanom yung tanay.
Ah, yan si Kuya Eddie. Anong maganda itanim niya, Kuya Eddie?
Ato itanom da tanay.
Uh, ano yan, bawat plot, iba-iba ba? Kuwari, may pichay, may ampalaya, uh, walay talon. Pero talon marami na.
Aga.
Naga, uh, loya daw, loya pwede. Sibuyas, bawang.
Aga, aga, aga niya.
Hmm. Naga, <laughs> hindi, ano to? Ang loya sa ano? Sa, tuloy pwede.
Saluyo nila yung
Mauni sa luyo.
Uh, so yun lang po mga kabarangay. Kapag tayo.